Ayan, hello everyone. <laughs> Ayan, may na lagayan ko. Ayan. Hello everyone. Ako ay kanina pa busy-busy dahil nakikinig ako sa mga session nila, no? Grabe, ang daming pera. So, ngayon lang ulit ako magba-vlog. Ayun. Nakakalungkot, no? Nakakalungkot dahil maraming anomalya. <laughs> Ay, grabe. Naluloka ako sa perang nakikita ko, no? Grabe. Hindi ba sila, kumbaga, hindi ba sila nasasaktan? Hindi ba sila naawa sa mga tao, no? Na naghihirap na, no? Lalo pang pinahirapan. Lalong-lalo sa mga Bulacan, yung mga flooding na yan, no? Grabe. Sobra, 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 grabe. Tayo yung mga Pilipino, bakit ganon, no? Mga kapwa nating mga Pinoy, pinahirapan tayo kapwa Pinoy, no? Masakit lang, masakit sa loob, masakit sa mata, no? Yung taong bayan, nagkakandahirap, nalubog sa mga baha, no? Tapos yung pala yung ano nila, mga 4 piece, 4 piece para pagtakpan lang yung mga anomalya na yan, no? Sana matanggal na yan mga yan. Hindi ako ano dyan sa mga 4 piece na yan kasi lalong, alam mo yun, yung lalong maghihirap lang yung taong bayan dahil yung mga pondo na dapat ilagay sa tamang lalagyan, hindi na ano, kumbaga, may mga nasa 4 piece, no, na mga meron ng 4 piece, mga kung ano-ano bang mga tupad, ewan ko ano mang klaseng mga ano yan, na hindi na ibibigay sa tamang tao. So, no, dapat tutulong na lang nila, titignan nila mabuti kung kanino niya talaga ibibigay yung mga ano, mga tulong ba, di ba? Siyempre, sa totoo lang guys, no, dati ko OFW, mayroon din akong ambag, no, sa ano, sa bayan, kahit papaano, no, kahit konti lang dahil sa mga remittance, ilang ano din na nasa abroad. So, ayun. Diba, ang hirap pa rin ng buhay dito sa Pilipinas. Kaya mas mabuti pang mag-abroad na lang yung pwedeng makapagtrabaho pa. No, kasi dito wala eh, parang kung sino lang yung pwedeng ano eh, nakakuha na lang ng gano'n, no. Parang yung pera, akala mo papel lang, no? Papel lang na ano. First time ko makita ng gano'n guys, grabe, no, na sa ano, sa na-televise, mga gano'n-gano'n, no. Hindi ba sila nakukonsensya, pinapakain nila sa mga anak nila, no? Hindi ba sila nakukonsensya, ang daming nababaha na mga kapwa Pilipino, namamatay sa gutom, no? Tas sila mga binubulsa nila yung ano, yung kaperahan ng bayang kababayan natin, no? Mga tao dito sa Pilipinas na nagbabayad ng buwis. Katulad niyan, no? Tayo, pinapatawan tayo ng buwis. Kami, nagbabayad kami sa barangay, no? Yung tax na sinasabi nila, no? Tapos ganon, yung sila naman <laughs> nangungurakot, diba? Parang, hello, konti nga lang sa atin pag ano, nasita tayo ng mga ano dyan, ng mga opisyales, no, nasita tayo, ganito, ganito magbayad kayo. Kukunti na nga lang yung kinikita natin sa tindahan, tapos yung iba, no, malalaking ano, tapos hindi sila nagbabayad, no, ng tamang buwis, no. Unfair. So, so unfair, no? So unfair talaga. So, yun yung guys, nakakahinanakit. So, ang ginagawa na lang, kung kaya mo pang magtrabaho, magtrabaho no, ganun lang yan.
Yung wheel bearing.
Kung kaya mo pang itaguyod yung pamilya mo na ganitong taon ka na, sige lang. Na basta nasa marangal lang yung kinikita mo, no? Dun lang tayo. Wala tayong tinatapakan na ibang tao. Hindi natin kinukuha sa kurakot yung makapapakain natin sa pamilya. So, yun na lang. Bahala na si Lord sa kanila, no? So, ayun. May mga karma din naman yung mga yan, yung mga nangungurakot na yan, no? No, grabe, no? Grabe yung ano ngayon sa Pilipinas, no? Ay, ang hirap lang mag-ano kasi tayo maliliit lang tayo na tao. Kumbaga hindi tayo pinapansin ng lipunan, no? Tapos, ano, kung hirap na hirap na nga tayo, tapos ganun pa. Tapos pag ano, kunwari mag-apply ka ng trabaho, gusto mo mag-apply ng trabaho, overage ka na ganun, hindi ka nila papasukin, ganun, hindi ka nila tatanggapin kasi nga overage ka na. O kaya yung pleasing personality, no, hindi ka tatanggapin. Ba't kaya ganun, no? Imbis na maraming Pilipino ang magtatrabaho, no, na ano tuloy silang magtrabaho kasi nga iniisip nila na wala silang pleasing personality, wala silang pinag-aralan. Kumbaga, high school graduate, ang hirap mo pang matanggap. Kumbaga, sa construction ka lang, dun ka lang mapupunta sa pinakamababa pa rin ang sahod, no? Kahit na sabihin mong construction worker, ang hirap ng trabaho ng construction worker, dapat tinataasan din nila ng sahod, no? Mga ganun, mga tindera, mga ganun-ganon. Dapat tinataasan din nila ng sahod. Kaya yung mga ibang ano dyan, company dyan na ano, dapat anuhin din ng sahod. Yun lang na hinihingi ng taong bayan, yung tumaas ang kahit papaano yung sahod dahil kulang na kulang sa transportation pa lang, pagkain pa lang, tumaas na ang bilihin, no? Yung mga ganon-ganon. Tapos kumakurakot yung mga opisyales ng gobyerno, no? Grabe, no? Sana hindi naman lahat ng mga opisyales ng gobyerno eh kurakot, no? Alam ko naman, marami naman akong ano dyan dahil sumusubaybay kami sa mga news, no? Karamihan din naman, no? Wala din namang iba na hindi ganun gumagawa ng kurakot na ng bayan, no? Hindi naman lahat. So ayun, hindi lahat talaga. Mayroon talaga mabubuting mga opisyalis din. Kaya nga may mabubuti kasi nga binunyag, no, binunyag nila. So ayun, pagpatuloy natin, no, huwag tayo magpabaya. Buksan natin ang isipan, buksan natin ang mata, makinig tayo sa mga balita, no? At yung mga ganyang mga bagay, no, hindi dapat pinapalagpas, no? Dapat may makulong dyan, no? Dapat may managot, no? Hindi lang yung mga Discaya ang dapat makulong dyan, no? Wag sana nilang gawing witness ang mga Discaya dahil sila rin ang nagkasala. Dapat sila din yung nasa ilagay nila doon sa kulungan, no? So ayun, magtrabaho na ako para mayroon akong kita, no? Kahit konting kita lang, papiso-piso lang, 'di ba? Kahit papiso-piso lang, at least marangal, 'di ba? At least marangal, yun lang yung gusto ko, no? Mapakain, mapag-aral sa tamang ano yung mga bata, yun lang. Hindi na ako maghahangad ng ano, ng sobrang laki, no? Ayun, sikap lang, tiyaga, sipag lang, no? Ganun lang yun. Lalo natin mga mahihirap, lalo pang naghihirap. Kung wala kang tiyaga, wala ka talaga, hindi ka talaga makakapulot din ng 1,000 kahit na 5 piso sa daan, hindi ka makakapulot ng 5 piso kung hindi pagtatrabuhan mo talaga. Kaya maraming namamalimos, no? So, ganun talaga ang buhay ng mga Pinoy. Sana bago-baguhin na, no? Sana yung mga, ano, mga next generation na ano, sana mapanood nila to para hindi nila tularan yung mga yan. So, ayun, mag-ayos na ako para mayroon naman tayong dagdag kita. Mamaya ulit, continue ko yung panonood ko, pakikinig ko sa Senate. Mga ano yan, mga discussion nila. Kasi mas magandang pakinggan, no? Magandang pakinggan, magandang ibulgar nila yung mga kurakot, no? Wala tayo, papiso-piso lang yung kita, pero marangal naman, o, di ba? O, tara na, mag-unbox na tayo. Ano lang yung ano dyan sa Senado, no? Nakakainit ng ulo. Tingnan mo yung pera na pinakita nila kanina. Grabe. Sobra, sobrang daming pera. No, hindi sila natatakot yung karma nila, no? Tapos pinapakain nila sa mga anak nila, pinangluluho nila, tapos mga tao, no? Mga tao dito sa Pilipinas, wala. Kung sila mayaman na, nagiging mayaman pa dahil sa kurakot. Ganun ang ano, politikong mga kurakot. Iniisip nila yung kapakanan lang nila. Kunwa-kunwari pa silang iboto para umano yung Pilipinas. Yung pala, isa sila sa mga kurakot.
Eh, ikaw nga nagkokontrol.
Diba? Sana wag mapanood ng mga ibang maliliit na bata kasi ang pangit pakinggan, no?
Tapos ako babayad.
Ay, ganito, ganito. Ay, ganito yung mga ano. Sana may mga isip na para alam nila kung ano yung ano, hindi na sila na kailangan paliwanagan. Siyempre, may mga bataan ngayon, mga nag-ano na sa mga YouTube, mga gano'n, nakikita nila, napapanood nila, no? Mga nangyayari. Kaya nakakaano.
Nakadismaya. Kaya nga, no? Buti na lang, nabulgar. Pasalamat na lang tayo kila Julius tsaka kay Corina. Dahil sa kanila, nabunyag yung katotohanan. Diba? Sila yung nakikinabang. Taong bayan naghihirap. Lalong-lalo na sa mga na anuhan ng mga flooding na yan. Kahit kami, naapektuhan din kami ng flooding. O, anong nakuha namin? Sardinas. Ilang kilong bigas yun? Sardinas, corned beef, noodles, yun lang yung natanggap namin. Samantalang grabe yung kurakot nila, no? Sa dinabi na bilyon, no? Bilyon ang pinag-uusapan. Ay, grabe. Di ba sila na-alarma? Di ba sila natatakot na kakarmahin sila? Ano yan, te? So, ayun, may binili lang. No, pagpatuloy natin ang yaw-yaw natin. Kahit na ganito, no, nanggigigil talaga ako. Nagsimula sa mga ganyan na nakita kong ang daming perang nakalatag. Grabe, ang daming perang nakalatag doon sa lamesa, no? Ang kakapal ng mukha. Ang kakapal ng mukha, grabe. No, hindi pa sila natakot, no? Pinapakain nyo sa mga anak nyo, pinapakain nyo sa mga apo nyo, kung may apo na kayo, no? Pinangsusugal, no? Pinangsusugal, pinangjajamming, kung ano-ano, no? Mga kapritsuhan sa buhay. Kala nila madadala nila sa libingan nila, no? Kala nila madadala nyo sa libingan nyo yung mga ano, yung mga pinagkukurakot nyo, no? 'Di ba? Grabe. Ang kakapal ng mukha ng mga kurakot na gobyerno, no? No, mga kurakot. Grabe, ang tindi ng pagmumukha nyo, ang kakapal ng pagmumukha. No, nakita niyo yun, nagkakandahirap yung mga tao, no, na kumakaway sa tuktok ng kanilang yero, sa kanilang tuktok ng bahay, humingi ng tulong, no, dahil sa baha, dahil nga hindi naayos yung mga project na yan, no. O tingnan nyo, lalong nagkanda leche-leche yung agusan ng tubig, no? Kasi nga hindi tama yung paggawa, kulang. O, di ba? Grabe. Ang lulupit nyo, ang kakapal ng mukha, di ba? Ang kakapal ng mukha ng mga to, grabe. Diyos ko, hindi na kayo natakot, no? Pakain nyo pa yung mga kinurakot nyo sa mga anak nyo. Masaya kayo dun eh, no? Kaya lalaki ng mga tiyan, no?
Grabe. Wala na akong masabi sa mga ano na to. Yung mga laylayan na lang na ano, nahihirapan lang talaga, no? Grabe. Kaya hindi mo rin masisisi yung mga ibang Pinoy, Pinay, na nagsisipuntahan sa abroad. Oh, tapos nakiki-meet sa ano, gusto nilang mag-asawa ng foreigner. Ayan. O, di ba? Hindi niyo na ba napansin? Di ba, ang daming pupunta sa abroad, nag-abroad, ganon. O. Kasi nga dito sa Pilipinas, ganon na. Di ba? Nakakatakot. Kurakot pa more. O, see? Wala talaga. Nakakahiya kayo, buong bansa, no? Nakikita mga kurakot ang mga opisyalis ng Pilipinas. Hindi naman nila lahat, no? Meron pa naman ding mga matitino. Kaya nga binulgar eh, dahil matitino yung mga nagbulgar. Ayun. So, continue na lang, no? Mag-ayos lang muna ako. Kasi nagigigil talaga ako sa mga, ang kakapal ng mukha ng mga ano na to. Sige na, bye-bye na at talaga, ang kapal ng mukha nyo, sobrang kapal, sobrang kapal din yung tiyan nyo.